Pagkatapos na mailagay sa bote at malagyan ng takip, ito ay dadalhin na sa packing area.
Para paki-explain nyo nga sa akin, anong machine naman ito at anong ginagawa niyan?
Okay. Ito yung ating coding machine. So, actually, dito sa coding machine, siya yung tutulong sa atin para ilagay dun sa button ng ating bottles yung mga codes na kailangan. Like, ano yan, yung kanyang date na manufactured, expiry date, and then the batch number, and also yung ano natin, lot number. So, this also will give protection to our users na when they buy yung produkto, they can actually check kung kailan ginawa at kung kailan mag-e-expire yung product.
So, after the encoding, Doktora, which is very, sabihin nating world class, ano? Ano pa ang kasunod na proseso natin sa pagbuo ng Quantumin Plus?
Okay, after po ng encoding, now we move doon sa tinatawag natin na labeling.
Okay.
So, dito po sa labeling area, dito po inilalagay ang labels natin.
Okay. Pag nalagyan ng label dito, Doktora, anong kasunod na proseso niya?
Pagkatapos nito, doon na po siya sa tinatawag nating shrink wrapping.
Shrink wrapping.
So, sa shrink wrapping, yes, yes,
Ito, na-label, binalot, pagkatapos ay sinil.
yes, sinil siya.
Then after masil, diretso na sa...
After, nilalagay na sa mga boxes.
Ang mga naikahong produkto ay dadalhin sa warehouse at dadaan sa post-process testing o microbial test kung saan tutukuyin at pag-aaralan kung ito na ba ay ligtas kainin o ligtas inumin ng tao. Ang Quantumin Plus ay naglalaman ng iba't ibang uri ng mga mineral na nakatutulong sa pagde-detoxify ng katawan sa ilang patak lang ng Quantumin Plus, sa isang baso ng tubig, sa isang inom, ay may instant mineral nang papasok sa iyong katawan. Ngunit, sa inumin lang ba ito pwedeng gamitin?
So, when we started po yung aming mga health outreach, doon ko po nakita na pagkahalimbawa, ilagay po natin sa farmer. Siyempre, farmer, marami pang pesticide at fertilizer yan na exposure for so many years.
Yes.
Pag yan po ay pinahid dito sa kanilang kamay, sa kanilang mukha, sa dibdib, sa hita, after a few minutes po, makikita nyo po na may lumalabas po na mga kakaibang substance po na iba ang amoy, iba ang kulay, and minsan po, na-identify pa yun ng farmer na yun yung pesticide o yun yung fertilizer na ginagamit niya for so many years.
Alam nyo ba na kahit sa bagong silang na sanggol ay pwede rin itong gamitin?
Nakita po namin na malaking tulong po para sa mga bata na bagong silang, lalo na yung may mga nararamdaman o hindi maganda ang kalagayan. Malaki po ang naitutulong na paglabas pa lang po nila, may minerals ka na na tama na nilalagay.
So, mga ilang drops naman ito, Doktora, para siyempre kung adult, iba yung parang only drop kung sa age natin.
Yes, oo.
Pero kung sa medyo infant pa, mga ilang drops ang pwede natin ilagay?
Infant kasi, ang nilalagay lang namin mga 1 or 2 drops.
Paano naman kung ihalo sa pampaligong tubig? Pwede kaya?
Pwede kasi itong Quantumin Plus ilagay din sa bathtub for people na talagang alam mong mataas yung level ng chemicals.
Okay.
One of the things na ginagamitan namin yan o nirerekomendahan are patients with kidney failure. Bakit? Because when a patient with kidney failure, hindi na niya nailalabas lahat ng toxins niya because the kidney, which is one major detoxifier, is not working normally.
Sa tindi ng toxin na dulot sa polusyon sa ating mga paligid at mga chemicals na nakahalo sa mga pagkain, Quantumin Plus ang produktong nagbibigay ng solusyon sa mga problemang ito. Sabi nga ng mga nakagamit at nalunasan ng karamdaman ng Quantumin Plus, ito'y matatawag na isang miracle product. Sa dami ng branches at seller ng Qdynamics, masasabing ito ay matagumpay na. Pero bago narating ito, madali kaya ang pinagdaanan ng mismong nakaimbento nito.
Actually, pinanganak ako sa Fabella Hospital. Di ba? Yung talagang charity hospital. Bago pa lang ang parents ko noon. And then, lumaki ako yung aking first 7 years sa squatters area ng Lerma, Sampaloc, Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus.
Yo! If you want to be sure about the future and wealth, then I'd like to introduce this for your health. There's a lot of benefits than ordinary food you eat. In this alternative medicine, you get everything. Watch your body for good condition and good nutrition. Listen to me, it will give you a satisfaction. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Hey. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus.